Ito, maganda. Ganda S B R. Vlog natin, manok mo. Manok lang. Ah, ganda S B R, oh. Ilan ba na S B R mo? eight months, ano? Eh, mga bulik. Eh, dahil pang dumarating, oh. Gandang hene nito. Dumarating, oh. Ayan, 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 oh. Gandang hene, oh. Ah, pasukin pa natin lo, mga kamaster, para makita niyo mga manok dito sa Baliuag. Ito pa. Yung mga dumalaga pa rito. Hiraw. Ito, gandang kulay nito. Ano bang kulay ng manok nito? Para sa Melsin Black, oh. Ah, napakagandang Melsin Black, oh. Ayan, mga kamaster. Ayan, oh, White Kelso. Mga master, pakipalo na at pakishare ating video para marami makapanood. Mabait po tayo. God bless you all. White Kelso.